Broken heart? Move on, bro! Hindi kailangan magmukmok forever. Kamusta mga bossing? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang masakit na topic na kailangan nating harapin, ang broken heart. Alam ko bro, walang may gusto niyan. Yung pakiramdam na dinudurog ang puso mo. Normal yan pre. Naranasan natin yan lahat. Pero alam nyo ba, may paraan para harapin yan ng may dignidad? Hindi kailangan magmukmok forever. Gagamitin natin ang Stoic principles para makabangon ka ng mas malakas. Handa na ba kayo? Pero bago tayo magpatuloy, favor naman boss, paki-comment lang below kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video na ito. Salamat pre. Tara na, simulan na natin. Unang-una, para makabangon ka sa broken heart. Number 1, tanggapin ang realidad. Accept what you can't control. Mga paps, ito ang pinakamahirap pero pinakamahalaga. Ang Stoicism ay tungkol sa pagtanggap ng mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Tapos na ang relasyon, nangyari na ang nangyari. Ang patuloy na paglaban sa realidad ay ang mas nagpapahirap sa'yo. Solid example, imbes na mag-stalk sa social media niya o mag-reminisce ng mga lumang photos habang umiinom, tanggapin mo na. Tapos na, hindi ko yan kayang ibalik. Ang sakit? Oo. Pero ang pagtanggap ang unang hakbang para makalaya ka sa pagkabihag ng nakaraan. Heto ang tama mong gawin. Focus sa dichotomy of control. Hindi mo kontrolado kung iniwan ka niya o kung natapos ang relasyon. Ang kontrolado mo lang ay ang iyong reaksyon at pagtanggap. Walang silbi ang pag-aalala sa hindi mo kontrolado. Number 2, focus sa kung anong nasa control mo. Your reaction is key. Pagkatapos mong tanggapin, ang next step ay ilipat ang focus mo. Ano ang kaya mong gawin ngayon? Ang pag-iyak at pagkalungkot ay normal, pero ang pagstay sa cycle ng negativity ang hindi. Solid example, imbes na magreklamo sa mga kaibigan mo kung gaano kasakit, simulan mong tanungin ang sarili mo, ano ang pwede kong gawin ngayon para sa sarili ko? Mag-gym? Mag-aral ng bagong skill? Magtrabaho ng mas maayos? Heto ang tama mong gawin. Ito ang esensya ng Stoicism. Hindi mo kontrolado ang breakup, pero kontrolado mo ang iyong response. Anong aksyon ang pwede mong gawin para mapabuti ang sitwasyon mo ngayon? Number 3, yakapin ang pananakit. Use pain as fuel for growth. Huwag kang matakot sa sakit. Ang sakit ay bahagi ng pagiging tao. Pero ang Stoic ay gumagamit ng sakit bilang gasolina para mag-grow. Hindi yan dahilan para huminto. Solid example. Kung masakit ang dibdib mo, imbes na saktan ang sarili mo, isipin mo, anong lesson ang matututunan ko dito? Baka naging dependent ka masyado? Baka hindi ka nag-grow? Gamitin mo ang sakit na yan para bumuo ng mas magandang bersyon ng sarili mo. Heto ang tama mong gawin. Practice negative visualization. Imagine mo ang pinakamasamang pwedeng mangyari. Tapos i-remind mo ang sarili mo na kaya mong harapin. At kung nangyari na ang pinakamasama, yung breakup, alam mo na ang sakit na yan ay temporary at pwede mong paghugutan ng lakas. Number 4. Limitahan ang negative self-talk. Walang kwenta ang pagbababa sa sarili. Sa panahon ng broken heart, madalas nating sisihin ang sarili. Ang pangit ko, hindi ako sapat, kasalanan ko to. Itigil mo yan, bro. Destructive yan at hindi makakatulong sa pag-move on. Solid example, tuwing maririnig mo ang sarili mong nagrereklamo o nagdududa sa sarili, pigilan mo. Palitan mo ng positibong affirmations, kaya ko to, may matututunan ako dito, marami akong kayang gawin. Heto ang tama mong gawin. Apply reason. Ang mga negative thoughts ay madalas na irrational. Hamunin mo ang mga ito. Tanungin mo, tunay ba yan? May basehan ba yan sa katotohanan? Huwag kang magpapadala sa emosyon na nakakababa sa sarili. Number 5. Ibalik ang focus sa sarili. Reclaim your time and energy. Bago ang breakup, malamang malaking parte ng oras at energy mo ay nasa relasyon. Ngayon, nawala na yon, oras na para ibalik yan sa sarili mo. Solid example, mag-invest ka sa personal hobbies mo na napabayaan. Mag-aral ng bagong skill, magbasa ng libro, mag-workout, i-improve mo ang career mo. Gawin mo ang lahat ng bagay na makakapagpa-better sa'yo. Heto ang tama mong gawin. Practice self-sufficiency, autarky. Ang kaligayahan mo ay hindi dapat nakadepende sa ibang tao. Linangin mo ang sarili mo para maging buo ka, na mayroon kang fulfilling life kahit wala kang partner. Number 6, mag-set ng boundaries sa sarili at sa ex mo. Para makapag-move on, kailangan ng malinaw na boundaries. Kung patuloy kang nakakonekta sa ex mo, mas mahihirapan kang mag-heal. Solid example, minsan, kailangan mo ng no contact rule. I-mute mo muna ang social media niya. Huwag kang mag-text o tumawag. Magtakda ka ng oras kung kailan ka lang pwede mag-isip tungkol sa kanya. Pagkatapos ay tigil na. Heto ang tama mong gawin. Exercise discipline. Tanggapin na masakit ang mag-set ng boundaries, pero mas mahalaga ang pangmatagalang kalusugan mo. I-prioritize mo ang iyong peace of mind. Number 7, practice gratitude. Kahit sa sakit, find the good in the bad. Mahirap gawin to pag broken heart, pero subukan mong maging thankful kahit sa mga maliit na bagay. Ang relasyon nyo ay nagturo din sa'yo ng maraming bagay. Solid example.
Imbes na mag-focus sa sakit, maging thankful ka sa mga happy memories, sa mga natutunan mo sa kanya, o sa mga experiences na nakapagpag-grow sa'yo. Thankful ka na may pagkakataon kang mas maging matibay. Heto ang tama mong gawin. Regular na mag-practice ng gratitude journaling. Isulat mo ang mga bagay na pinagpapasalamat mo, kasama na ang mga aral mula sa sakit. Nakakatulong ito para mag-shift ang mindset mo mula sa pagiging biktima. Number 8. Tanggapin na hindi ka perfect. Embrace imperfection. Walang perfect na tao, bro. At lalong walang perfect na relasyon. May mga pagkakamali ka, may mga pagkakamali siya. Normal yan. Huwag mong sisihin ang sarili mo ng sobra. Solid example. Imbes na mag-dwell sa mga what ifs at kung sana ganito, tanggapin mo na nagkamali ka at mag-focus sa pag-aaral mula doon. Walang magbabago kung patuloy kang sisihin ang sarili mo sa mga bagay na tapos na. Heto ang tama mong gawin. Understand amor fati, love of fate. Tanggapin mo ang lahat ng nangyari, kasama na ang iyong mga imperfections at pagkakamali dahil ito ang bumuo sa'yo. Walang nangyari na hindi mo dapat maranasan. Number 9. Hanapin ang iyong inner citadel. Build your inner strength. Sa Stoicism, ang inner citadel ay ang matibay na kuta ng iyong isipan na hindi kayang tibagin ng panlabas na pangyayari. Ito ang safe space mo. Solid example. Sa oras ng matinding lungkot o galit, bumalik ka sa sarili mo. Gawin mo ang mga bagay na nagpapalakas sa isip mo. Meditation, deep breathing, pagbasa ng libro, o pag-iisip ng malalim sa mga prinsipyo. Heto ang tama mong gawin. Regular na mag-practice ng mindfulness at self-reflection. Kilalanin mo ang iyong mga damdamin, pero huwag kang magpapadala sa kanila. I-build mo ang iyong mental resilience. Number 10, connect with your tribe. Hindi ka mag-isa. Sa panahon ng broken heart, madalas gusto nating mag-isa. Pero tandaan mo, mahalaga ang support system mo. Ang mga tunay na tropa, pamilya, o mentor ay mahalaga. Solid example. Mag-spend time sa mga kaibigan mo na nakakaintindi. Mag-open up ka sa kanila, pero huwag puro reklamo lang. Magkaroon ng activities na magkasama kayo. Heto ang tama mong gawin. Apply cosmopolitanism. Tayong lahat ay parte ng isang mas malaking komunidad. Ang pagtulong sa iba at pagtanggap ng tulong ay bahagi ng pagiging tao. Hindi ka nag-iisa sa mga pagsubok. Ayan, mga pre, ang 10 Stoic principles na yan ang magiging sandata mo sa pagharap sa broken heart. Hindi madali. Oo.
May mga araw na masakit pa rin. Pero tandaan mo, kontrolado mo ang reaksyon mo at may kakayahan kang bumangon. Huwag kang mag-alala, bro. Hindi ka nag-iisa. Kaya mo yan. Gamitin mo ang sakit na yan para maging mas magandang bersyon ng sarili mo. Kung nagustuhan mo ang video na to at nakatulong, huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe sa Usapang Lalake para sa mas marami pang matitinding payo. Hanggang sa susunod, mga bro. Stay strong, stay stoic at diskarte lang. Salamat sa panonood.